Maayong buntag, mga idol. Mix na sad ta sa ato abono, mga idol, para dani oh. Ito. Mas niya ako tirada, mga idol oh. Ini sa niya ako. Kuan, butanganan sa abono ba. Oh. Kung sao no. Sa mga tirada, mga idol, karon. Ato sa ato area. Busing ba. Oh. Simple ra kayo, mga idol oh. Mao na. Tapos area dai, mga idol oh. Buno. Pikas-pikas oh. Mao na, mga idol. Sayon. Idol oh. Ba. Pa-like and share and follow, mga idol. Bati sa dada ni karon. Oh, luwag-luwag pa sa ato birano. Pero sayon ra, dali ra ni kayo. Diya sa mo. Kay kumbate sa ko.